Mga kaboses, welcome po dito sa ating YouTube channel at ngayon pong araw mga kaboses, tatalakayin po natin. Magandang pag-usapan ito mga kaboses regarding po no sa issue po ng pagkukumpuni mga kaboses sa San Juanico Bridge dyan po sa Tacloban, no, na nakabubuo raw po ngayon ng espekulasyon ng korupsyon. At ito po'y binara ngayon mga kaboses at uh, talagang uh, kinalampag no ng uh, Tacloban City Mayor mga kaboses na si Alfred Romualdez. Si, isa pong Romualdez na naman ang kumalampag ngayon sa national government mga kaboses, kasi siya raw po ay nagtataka no kung bakit nangyari ito, no, bakit kukumpuno, uh, kukumpunihin mga kaboses ng uh, walang klaro o hindi malinaw na mga dahilan mga kaboses, no? Ire-repair daw ang San Juanico Bridge. Alam naman po natin gaano kaimportante no ang San Juanico Bridge mga kaboses, lalo na po sa usaping uh, pagpapatawid no ng mga produkto mga kaboses, lalo na po sa ating mga magsasaka at lahat po no ng atin pong mga pangangailangan mga kaboses ay tumatawid po dyan sa San Juanico Bridge. Now, babasahin po natin. After nito magre-react tayo mga kaboses kasi matinding balita ito. Imagine, isang Romualdez na naman ang uh, uh, naguguluhan no <laughs> mga kaboses o, o talagang bumira ngayon sa national government mga kaboses. Basahin po natin ha. Um, ang title po nito sa Manila Bulletin po mga kaboses sa balita dot m b dot com dot p h, pagkumpuni sa San Juanico Bridge nakabubuo ng espekulasyon ng korupsyon. Ayon po ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. Nalilito raw mga kaboses ha, nalilito raw sa atas na wag munang padaanan ang San Juanico Bridge at uh, pagdedeklara ng state of calamity ng lungsod. Naku po, mga kaboses. Si Mayor Romualdez, inatasan po mga kaboses na ihinto muna ang pagpapatawid dyan sa San Juanico Bridge. Kumbaga, uh, sarado muna ang San Juanico Bridge at magdeklara raw ng uh, state of calamity. Naglabas ng opisyal na pahayag ang alkalde sa pamamagitan po ng isang video na naka-upload sa kanyang opisyal na F B page, mga kaboses. Aniya, wala raw feasibility study ha? Sa kung magkano ang gagastusin, ano ang extent na nga ayusin at kung kailan matatapos ang pagkumpuni sa isa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas na nagdurugtong sa probinsya ng Leyte at Samar.
Sinabi ni Mayor Romualdez na naapektuhan ng limitadong access sa San Juanico Bridge, hindi lamang ang ekonomiya ng rehiyon, kundi maging ang ekonomiya ng buong bansa. Sa kabuuan, inamin din ni Mayor Romualdez na maging siya ay nalilito sa nabanggit na deklarasyon dahil naniniwala raw siyang kailangang malaman ng publiko ang lahat ng impormasyon patungkol sa kondisyon ng tulay. Ito po ha, quote and quote, mga kaboses, yung sinabi ni Mayor, sino ba ang gumawa ng study na ito at bakit bigla-bigla na lang binigyan kami ng forty-eight hours para isara lang yung tulay na ito? Dahil dyan, maraming espekulasyon tuloy na there is something going on that hindi ka nais-nais, like corruption. Giit po ng Mayor, I feel it is the duty of the national government to inform the public and tell them exactly who made the study, what the study says exactly, anong extent ng damage at gaano katagal nila gagawin talaga itong tulay na to. Kasi mahirap yung pabigla-bigla. Aniya po, mga kaboses. Hindi raw ito ang unang beses na nasira ang tulay at kinumpuni ito. Subalit, twenty years na ang nakalilipas. Binigyan daw ng anim na buwan ang Tacloban para maging handa sa nabanggit na pag-aayos ng tulay. Pero naniniwala si Romualdez na kailangan may ekspertong sumuri at magpaliwanag kung magkano ang dapat gugulin sa pagkukumpuni ng San Juanico Bridge at kung gaano katagal na gagawin at kung uh, may sira ba talaga, mga kaboses. Batay raw kasi sa mga naglalabas ang ulat ay milyong halaga ang gagamitin para pagkumpuni sa nabanggit na tulay. Ayon po kay, so ito, basahin natin pa rin yung statement, no? Statement niya, mga kaboses. Huwag sana gamitin na rason para gumawa pa ng isa pang tulay. <laughs> Kasi kailangan talaga natin ng isa pang tulay. This is the main artery from Mindanao to Luzon and vice versa. And you need definitely at least two bridges, mga kaboses. Noong Mayo eighteen, inihayag ng Office of the Civil Defense, no? Uh, lalo na po mga kaboses, uh, sa aabot umano ng milyong halaga ang pagkukumpuni sa isa sa mga pinakamahabang tulay sa bansa. Ayon ho kay uh, O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, posible raw na umabot na three hundred hanggang five hundred million ang kail- kakailanganin upang makumpuni ang naturang tulay. Matatandaan kamakailan nang nang magsagawa ng pagsusuri sa tulay ang Department of Public Works and Highways kung saan inirekomenda nila doon ang pagbabawal muna sa pagdaan ng mga malalaki at mabibigat na sasakyan. Dala, mga kaboses, wala pa hong uh, opisyal na pahayag ang Malacanang, Malacanang tungkol sa mga naging pahayag ni Mayor Romualdez, mga kaboses.
Ito ngayon, no? Talaga naman, mga kaboses, kung ikaw mayor, tapos aatasan ka ngayon bigla-bigla, mga kaboses, na within forty-eight hours, no? Isara mo na yung tulay mo dyan, no? Mga kaboses. Tapos, uh, ipasailalim sa state of calamity ang iyong lugar. Pero hindi mo alam kung anong reason, di ba? Sino bang hindi may insulto dyan? Talaga magque-question ka, mga kaboses, di ba? Kung bakit, no? At uh, totoo po itong sinabi ni Mayor Romualdez, mga kaboses, na obligado po at obligasyon po ng gobyerno na ipaalam sa taong bayan ano ang sira, unang-una, magkano, di ba? Pangalawa, hindi yung bigla-bigla, mga kaboses. Dapat magpakita ng resulta ng feasibility study, no? Hindi yung pabigla-bigla. Kasi baka, na, sa sinabi po ni Romualdez, mga kaboses, na marami raw espekulasyon, no? Something going on that hindi ka nais-nais like corruption. Spekulasyon po ng corruption, yun po yung sinabi ni Romualdez, no? Lalabas talaga, no, na merong corruption sa Administrasyong Marcos, no, regarding po dito, mga kaboses, sa issue na ito ng San Juanico Bridge. If ever, ha, ayaw po talaga nilang ilabas kung ano ang sira, no, mga kaboses, uh, saan at gaano kalaki, kailan ba matatapos, no, mga kaboses. Tingin ko tama po ang ginawa ni Mayor Romualdez na sitahin talaga. At ito po yung uh, nakakatawa ngayon kasi Romualdez siya, ha, di ba? Mga kaboses, isa po siyang Romualdez. Magkadugo po sila, no, mga kaboses, ni uh, Presidente Bongbong Marcos Junior No? Baka ang mangyari ngayon, no, uh, meron ng pangalawa ni Senator Imee Marcos, no, sa kanilang mga dugo na talagang uh, ayaw, no, sa ganitong mga pamamalakad, mga kaboses, o gawain ng uh, mga Marcos, di ba? Mga kaboses, ng administrasyon ngayon, di ba? Siguro uh, nakikita ng national government dahil uh, ganon, mga kaboses, di ba? Magkadugo lang, Romualdez lang, no? Um, easy lang, no? Easy easy lang yung man, uh, yung uh, utos, mga kaboses. Easy lang na utusan kasi kadugo naman, no? Ito ngayon, mga kaboses, posible pong uh, <laughs> uh, na-shock sila lahat ngayon, no, sa uh, statement na inilabas ni uh, Mayor Alfred Romualdez, mga kaboses. Siguro hindi nila inaasahan na mangyayari ito, no? Uh, hindi po basta-basta po na statement kasi talagang uh, Matataranta ang government, mga kaboses. Lalo na kung mapatunayan na ire-repair kahit walang sira, mga kaboses, no? Basta lang tayo lalabas ng pera, no? Maglalabas, magwawaldas ng pera, mga kaboses. Alam niyo naman yung mga issue ngayon, di ba? Na sisirain para ayusin, mga kaboses, para lalabas yung budget, di ba? Yan yung nangyayari ngayon eh. Sa uh, ito pong daan, no? Para sa korupsyon, mga kaboses. So, delikado po yan. And uh, pasalamat po tayo na nagsalita itong uh, si Mayor Alfred Romualdez na kahit isa po isang Romualdez, hindi po niya inayaan na madudungisan na naman po, mga kaboses, ng korupsyon, no, ang ating bansa, mga kaboses. So titingnan natin, wala pa pong statement ang Malacanang dyan, but I'm sure natataranta sila ngayon, no, mga kaboses. Posible yan. Imagine, matatanggap kaya ni Bongbong Marcos na yung kanyang cousin, mga kaboses, eh uh, bibirhan lang siya basta-basta, di ba? Maglalabas ng statement, no, sa espekulasyon ng korupsyon, mga kaboses. Kasi ano bang purpose? Ipapaayos mo nang wala namang <laughs> sira. At hindi niya alam, kahit siya mayor mismo, mga kaboses, hindi niya alam. So paano niya mai-inform ang public, no? Na hindi po mag-cause ng kahit anong mga questions, mga kaboses, no? Talagang may pagdududa. Magdududa talaga ang tao, no? At ang ganda po nito na statement, mga kaboses, dahil uh, at least, no, mababantayan po talaga ngayon ng taong bayan kung uh, yan ho ba'y uh, laro na naman para po sa corruption, mga kaboses. Kayo na yung reaksyon, opinion, suggestion po ninyo regarding po sa ating napag-usapan ngayong araw, mga kaboses. Please like, subscribe, and uh, click the notification bell, mga kaboses, para palagi po kayong updated sa lahat po natin ng mga uploads. God bless po sa inyong lahat, mga kaboses. Next episode na naman po, magre-react po tayo sa mga issue, no, na nangyayari po sa ating bayan. God bless po sa inyong lahat, mga kaboses, at ingat po kayo palagi. Ako po si Kaboses Wins para sa Standpoint Analysis. God bless po and bye-bye.